Sa November five na ang simula ng P B A forty-eight season na sisimulan ng Commissioner's Cup sa pagitan ng T N T at Magnolia. Noong P B A on Tour, ang Magnolia ang may malinis na eleven zero kartada habang ang T N T ay may one ten na kartada. Sinabi din ni Coach Jolas na hindi mahalaga ang P B A on Tour. Yun ay pagkakataon lang para sa mga bench players na ipakita kung maaari ba sila mabigyan ng minuto. Ang T N T ay naglaro ng mga walang star players sa P B A on Tour habang ang Magnolia ay tila ginamit ang on tour para pangunahing ensayo ng kanilang koponan. Habang ang Ginebra ay ang defending champion ngayon na ipaparada ang bagong import na si Tony Bishop. Sa pagkawala ni J B sa Ginebra, tila ilang mga coaches ang hindi naniniwala na kaya ng Ginebra mag-champion ngayong Commissioner's Cup. Ayon kay Coach Yeng, good for sa ibang team na wala si Justin Brownlee dahil alam naman natin kapag si J B ang import ng Ginebra na tila kung di nasa final sila, sila ang champion. Ayon naman kay Coach Aldin Ayo na kahit nawala ng mga scorer tulad nila Jeron Teng at Maverick Ahanmisi na napunta sa panig ng S M C at may limang bagong rookies sa kanilang lineup, si Ayo ay naniniwala na kaya nilang talunin ang mga powerhouse team sa P B A ngayon. Sa panig naman ng Meralco, ito na yata ang team na may pinakamasamang alaala sa mga kamay ni J B dahil ilang beses silang pinaiyak ni J B simula pa noong two thousand sixteen. Pero madiing sinabi ni Coach Luigi Trillo na ang team to beat ngayon ay ang S M B at ang Magnolia, hindi ang Ginebra. Si Trillo ang huling coach na nagbigay ng kampyonato sa Alaska kasama ang rookie Calvin Abueva. Taon na nilisan ni TIMCONE ang Alaska. Si Coach Luigi Trillo na rin ang bagong magmamando para sa Meralco Bolts ngayon.